Hello everyone, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi eh, kung asa man mo dapita karon sa kalibutan nga maabtan ani nga video. So karong adlaw magluto lang ta og beef steak Bisaya version. So what I did, nag-fry ng ahos, sibuyas, ground pepper. Itong beef natin, marinated na to ng at least 2 hours. Alright. What I use when I did the marination are soy sauce, of course, hindi mawawala, sibuyas, ahos. Okay, Thea can give you oyster sauce and a little bit of ground pepper and garlic salt.
Hey, could I have this one?
I-dry lang natin to konti. Ito yung sauce sa karne mismo. Wala yung sauce nung ginamit ko pag marinate ha. Nag-sauce lang talaga siya from itself. Oh, English yun. <laughs> Alright. So, balikan na lang natin pag magtimpla na tayo kung anong ilalagay natin dito. Mamaya kung matuyo na siya. Alright, so babalikan natin. Natuyo na siya. This is the perfect time na ako ng timplahan og soy sauce og konting ground powder. I mean, garlic salt and soy sauce. So, ito lang ang pangpaalat natin. Not sponsored. Dagdagan na lang natin mamaya kung matabang siya, no? Ganyan tayo mag-adobo, mag-steak. I-dry ko muna yung unang sauce niya. Then, lagyan na natin ng boiling water para lalambot siya. So, nagpalambot tayo, nagpakulo tayo ng tubig. Matagal tong malambot, lalambot. So, damihan na natin yung hot water in a medium fire. So, takpan na natin to hanggang lalambot siya. Then, saka natin i-final yung timpla at saka ilagay yung onion rings and bell pepper rings. Alright. Okay guys, i-check nga natin. Oh, wow, mukhang malambot na.
Tikman nga natin. Sabaw muna. Perfect na guys. Super lambot na. Okay, malambot na siya. So, ang gagawin natin ngayon, since malambot na, lagyan natin ng kahit isang kutsarang flour. Ito ang style ng tatay ko guys, pampalambot yan. I mean, pampalapot. So, yan ang ginagawa ni tatay. Mali. Dapat pala minimelt ko siya sa mainit na tubig. Hindi diniretso dito, pero I see. Huwag niyong gayahin guys. Ang gagawin niyo, kukuha ng one, nagtinapulan man ko. So, kukuha kayo ng isang kutsarang flour at i-dissolve sa mainit na tubig. Nagtinapulan si Soraya, oh. Nag-ukol-ukol. So, basog matunaw ra na siya as we keep going cooking this beef. Hintayin lang natin tong mag-lessen yung sabaw bago natin ilagay yung sibuyas at bell pepper rings. So far, masarap na yung lasa niya. Takpan natin ulit. Okay guys, perfect na yung lasa niya. Ilagay na natin ang ating onion ring. Bisaya style ni. Perfect na yung lasa niya guys. Natikman ko na. Natikman ko na. At super lambot na rin siya. Yan. Iluto lang natin yan dyan. Ubusin na lang natin itong atsal, no? Kasi nahiwa naman yan. Gusto ni Mr. maraming bell pepper sa beef steak ko. Yay! So, ato na lang i-low fire. Then, atong takluban hangtod maluto ang bell pepper na. Alright guys, alright. Ready for dinner. Luto na ang ating Bisaya beef steak. Look at that sauce. Taob ang kaldero nga bahaw ani ron.